Akala ko kasi noon, makakatulong siya sa iyo sa pagbibigay ng isang magandang buhay.
Naiintindihan ko kayo, inay. Kaya kahit minsan hindi ko kayo sinisi. Hayaan niyo. Pipilitin ko maghanap ng magandang trabaho.
Kumikinang! <laughs> Magaling! Magaling na bata! <laughs> Ikoy! <laughs> Ikoy! Ah, pag ganyan ang ganyan ang gagawin mo, magkakasundo tayong mabuti. Tandaan mo, may kasabihan ang mga matatanda. Ang isang anak na masunurin sa kanyang mga magulang ay pinagpapala ng Diyos. Tandaan mo mabuti, anak. Ha? O paano? Lalakad na ako't kukwartahin ko na ito. Ha? <laughs> Ah, Koy, hindi naman ako masyadong masiba. Sa susunod mong lakad, pwede naman dalawa, tatlo o apat. Ha? <laughs>
Turing?
Oh, ano na naman ang inangat-ngat mo? Talagang ikaw.
Baka naman.
Ikaw talaga maski kailan, oh. Baka malasim pa ang lakad ko eh. Tigil na!
Hayaan mo na siya, inay.
Anak, kailangan bang gumawa ka pa ng masama para mapagbigyan mo ang tiyuhin mo?
Hindi ko rin gusto ginawa ko. Kaya lang pag hindi ako sumunod sa kanya, gulpi aabutin ko. Pati kayo madadamay.
Pero hindi sa ganyang paraan. Bakit hindi ka lumapit kay Mang Ben? Para makapamasada ka uli.
Hindi na ako bibigyan ng labas nun. Hanggang hindi ko nababayaran yung boundary ng jeep na kinuha sa akin ni Tutoring. Isa pa, baka wala nang tiwala sa akin yun. Oh, ano na naman yan, inay?
Kasalanan ko lahat to, anak. Akala ko kasi noon, makakatulong siya sa iyo sa pagbibigay ng isang magandang buhay.
Naiintindihan ko kayo, inay. Kaya kahit minsan hindi ko kayo sinisi. Hayaan niyo. Pipilitin ko maghanap ng magandang trabaho.
Ikoy, anak. Kung sakaling hindi ka na makatagal sa ginagawa ng tiyuhin mo, magdesisyon ka para sa sarili mo. Huwag mo akong intindihin, anak. Samantalahin mo ang pagkakataon hanggang bata ka pa.
Ngangang mabuti! Lulunin mo ito! Lulunin mo mabuti! Isaksak mo sa baga mo ito!
Turing, bakit paano na naman ba nangyari?
Hayaan mo ako! Itong anak mong ito eh. Palulusutan pa ako sa peking kwintas. Ha? Napahiya tuloy ako sa pagbebentahan ko. Ipapupulis ako! Mabuti mabilis akong tumakbo!
Chong, hindi ko naman alam na peke eh.
Turing naman.
Hindi mo alam. Hindi... Gusto mo ko isabit? Ha?
Tama na.
Gusto mo ko isabit?
Tama na naman.
Ha? Kaya mo na ito? Ha? Kaya mo na? Ha?
Turing! Wag! Tama na! Tama na! Maawa ka sa anak ko!
Ah!
Tama na!
Ah!
Wag! Tama na!
Tigas na ang buto mo! Ha?
Maawa ka sa anak ko!
Walang iya ka!
Mikoy! Tumakbo ka na! Takbo na, anak! Takbo, anak!
Brad, bayad mo.
Pare, talaga pag nakita mo, tutulo laway mo.
Nagbayad na ako sa inyo, hindi niyo pa nga binibigyan yung sukli eh.
Oh, sinasabi ko sa'yo talaga.
Ano nagbayad?
Oh.
Sila lang ang nagbayad. Ikaw hindi ka naman nagbayad. Papalusot ka pa, ha? Halika! Para! Para!
Nagbayad na nga ho ako eh.
Anong nagbayad? Alam mo, bata, dyan ako pundi-pundi. Yung mahilig magpalusot! Sige! Baba! Baba! Sige, baba!
Pare, huwag na natin babayan. Dali na natin sa opisina yan, nang magtanda.